Abiso po para sa ating mga kababayan, posibleng magtuloy-tuloy pa ang pagtaas ng presyo ng itlog hanggang ber months. Samantala, tinututukan naman ng Agriculture Department ang pagpapasigla pa sa produksyon ng bigas sa bansa sa ilalim ng Masagana Rice Industry Development Program. Si Cleizl Pardilla sa detalye.
Itlog ang pinakamurang pinagkukunan ng protina. Hindi lamang masarap na agahan, gamit din sa paggawa ng mga pagkain tuwing holiday season, gaya ng all-time favorite na leche flan at mga cake. Pero bago pa pumasok ang ber months, tumataas na ang presyo ng itlog, tulad ng bawat tray ng itlog ni Marisa sa Commonwealth Market.
Tuwing deliver, tataas ng limang piso. two hundred ten po ang medium ng karaang buwan.
Mm, ngayon po.
Is ano na, two twenty-five. Kasi yun nga, ma- ano na, magbiber na, ano na, tapos pasok ka na. Kaya gano'n nagtataas ang presyo.
Sa price monitoring ng Department of Agriculture, sumirit na ng singkwenta sentimos hanggang piso at singkwenta sentimos ang kada piraso ng itlog ngayong buwan ng Agosto kumpara noong Hunyo. Ang pinakamaliit, limang piso at singkwenta sentimos. Ang jumbo size, aabot na sa sampung piso. Ang nagkasya sa budget ni Christy, extra small.
Ah, dati po kasi medyo malalaki siya ngayon dahil nga po sa pagtaas ng itlog. So kailangan kong diskartehan. Instead na ah, sunny side up, ang ginagawa ko na lang po scramble para medyo lumapad siya, lumaki siya tingnan.
Ayon sa Philippine Egg Board Association, tumaas ang presyo ng itlog matapos magbawas ang produksyon ng ilang layer farm bunsod ng pagkalugi noong unang quarter ng taon dahil sa oversupply ng itlog. Sumipa rin ang presyo ng mais na gamit sa patuka.
At yun po ay nakakaapekto naman sa atin ngayon dahil tumaas naman po ang demand. No? Pangalawa po, uh, may contribution pa rin po yung uh, pag, pag pabago-bago na panahon. Uh, ang result po nito is yung uh, mga diseases, no, in general. Ang resulta po nun ay uh, uh, pagbagsak po ng uh, production.
Babala ng P E B A, posibleng magtuloy-tuloy ang aumento sa presyo ng itlog.
Gate price monitoring ngayon ng uh, medium-sized egg, six point eight zero hanggang uh, seven point two zero per piraso.
Mm-hmm.
Ito na po yung uh, presyo noong December last year. Ang worry po namin is uh, baka ma-extend po na, ma-extend na po ito hanggang uh, December, no, end of this year. Pero continuously, ang ating industry ay nagre-repopulate. Uh, hinahabol po natin yung uh, pagtaas po ng demand towards uh, December. Uh, Pinipilit po nating habulin yung ah, kakulangan na supply ng manok.
Nanawagan ng grupo sa D A na pabilisin ang pagkakaroon ng bakuna kontra bird flu.
Tutulong ang, ang department sa kanila. Kagaya nung sa A S F vaccine, katuwang natin dyan ang ano, ah, F D A para masigurado na yung vaccine natin ay talagang, ah, safe and, ah, effective.
Tinututukan din ng D A ang lalo pang pagpapababa ng presyo ng bigas sa tulong ng Masagana Rice Industry Development Program. Mamimigay ng magagandang binhi ng palay, palalawigin ang irigasyon at babaguhin ang panahon ng pagtatanim. Layo nitong isampa sa higit pitong metriko toneladang ani sa bawat ektaryang sakahan, mas mataas kumpara sa higit apat na metriko toneladang karaniwang produksyon. Kung magiging matagumpay, maaaring pumalo sa twenty-five million metric tons ang palay production ng Pilipinas. Tiyak na tataas ang supply ng bigas at bababa ang presyo. Kasabay nito ang patuloy na paggulong ng P twenty-nine program, Rice for All program at pagdating ng imported rice na may mas mababang taripa na makatutulong sa pagiging abot kaya ng presyo ng bigas.
We are seeing na forty-five pesos na sa mga palengke ngayon. Meron nga ngayon nagbebenta at forty-two na rin eh, na nakikita kami. Pag, ah, nagtuloy-tuloy ito at yung mga imported rice will find its way to our, uh, retailers, uh, it will have a significant impact din sa patuloy pa na pagbaba ng, uh, presyo.
Clazel Pardilla para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.